Wow.
Ano po? Na, malakas pa yun sumakay ng motor. Nakamotor lang kami.
Sino ka?
Tinatawag natin at
Kapatid niya Tito Pepe.
Nanay mo si
Opo, nanay.
Very, very sorry.
Kapatid niya yung tatay ni Cesar.
Ngayon mga matanda na ako, saka tayo nagkita-kita.
Opo.
Kasi malayo
Sige po, kuya. Nakaupo lang ako sa motor eh.
Anak ni Cesar na yun. Si Cesar, apir talaga ang malapit sa akin. Si Roland, with Cesar.
Si Lenny po. Si Lily.
Asawa ni Roland.
Tuloy po. 20 sa
Hindi ako kilala.
Pero ano lang, 8, mga 16 pa lang siya, gano'n. O, 20 na rin. Ah, okay.
Pero may karakata na naman. Di ba?
Pamangkin ko ito sa pinsan.
Ay, para sa akin to. Maraming salamat. Nag-abala ka pa talaga.
Malalaki.
Salamat po talaga. Salamat po. Ay, thank you. Ako na bahala ko, kuha na lang ako. Ano pangalan mo? Lane. Thank you, Lane.
What? Oo.
Nay, oh. Magpa, ano yan, tea yan, tea. Ah.
Ah, okay.
American tea yan.
Hindi totoo yan.
Sige, SkyFlakes lang ako. Nay, kung mga SkyFlakes gusto mo. Mamili ka lang kung gusto mong ano. Ako dito ako sa
Si Bill, kaano ko rin yun. Sabi ko, "Bill, mag-ano tayo, sa iyong pera, kami matrabaho ni Mila." Sabi niya, "O sige." Yun, tayo lang.
After a couple of years.
Paano magagawa pendant yan?
Meron po sila doon na ilalagay po. Dudurugin pa po yan.
Ano yung pendant?
Ito, gagawin po.
Asa? Ayun, ganyan.
Ayun yung 1.5 na sinasabi nila, babayaran mo dyan.
Per pendant po.
Yung pendant ang Gusto mo nakalagay na yun, yung pagdagat dyan.
1.5.
Isang piraso na yan.
Asan na yung lahat ng abo niya? Yung ano niya? Yung abo. Ito na to lahat.
Ito po, opo.
Mga buto siguro yan, no? May mga ano, no?
Ayan.
Punta lang po ako dun.
Sige.
Papagawa mo?
Grabe. Tapos ang dami pang ano, kabaong. Hanggang doon. Ayan guys. I-donate daw yan, as per. Ayan o. Ito yung salangan na yan. Yung salangan. Ito yung abo ng aking pinsan. Nahanap ko nga yung kanyang ano eh.